Santo at mag-isang katawan, isang diwa kay Kristo. Kami naway gawin niyang handog na habang nakatalaga sa iyo. Tulungan nawa niya kami magkamit ng iyong pamana. Kaysa na Ina ng Diyos ang mahal na Birheng Maria, si San Jose na kanyang esposo, mga apostol, mga martir, kaysa ng lahat ng mga banal na aming inasang lagi nakiusap para sa aming kapakanan. Ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang simbahang naglalakbay sa lupa. Kasama lingkod si Papa Leo, aming obispo si Dennis, at buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na itinipon mo sa iyong harapan. Amang maawain, kupit pagsahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloy sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng kaninyang walang maliw sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo kasama sa Kanya ang lahat ng pagpapuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen.
Sa tagubilin na kagaling na ito sa turo ni Jesus na Panginoon Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito Diyos sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hiling namin kay Matias, salamat sa mapagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat kapahamakan. Samantalang pinanabikan dakilang araw pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Pa Jesucristo, sinabi sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa sa kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigay ka ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem.
Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis makasalanan sa sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Ang baya'y nakatagpo ng tirahan, at ang langay Langayan ng pugay na mapaglalagyan man ng mga inakay, Panginoon mga hukbo, Hari at Diyos ko.
Mayroon po tayong second collection para sa mga nasalanta ng bagyo sa Cebu.
Natagpuan nila'y dambana mo. Tunay na mapalad, dumatahan sa bahay mo. Walang tigil silang nagpupuri sa'yo. O Diyos, amang mapagmahal sa kalangitan, ako'y iyong pinapatnubayan. Tangkilik mo akong tunay, kupkop ng iyong kamay. Sa iyo ako'y panatag, maligaya ako. Ako'y mananatili sa iyo, Diyos ko. Tunay na hangad ko ang manahan sa bahay mo. Walang tigil sila nagpupuri sa'yo. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, taglay nawa ng iyong banal na sambayanan ang bunga at kasiyahang dulot ng pagpapala mong bigay, upang paglilingkod naming ginaganap sa pagdiriwang na ito ay matutuhan naming gampanan sa Espiritu katotohanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa inyong pag-alis, taglay ninyo ang kapayapaan ni Jesucristo.
Salamat sa Diyos.
Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Salamat din kay Kristo sa kanyang halimbawa at sa buhay niya inialay sa ating kaligtasan. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig.